Alam mo, yung crush ko si Kuya Luis.
Sino yun, te?
Asawa ng ate ko.
Kuya, anong ginawa mo dito?
Josh, sabay tayong maligo.
Hindi naman naman malalaman ng ate mo. Wala yung ate mo, di ba?
Okay lang ba na pag matulog ako, wala akong damit? Sobrang init kasi.
Ah, anong ano?
Ano, te? Ate, kamusta ka?
Eto, okay lang.
Alam mo din, nakita ko na naman yung dalawa.
Sila Carlos tsaka Jerwin. <laughs> Alam din ito. So, sinong crush mo doon?
Si Carlos? Ang pogi kaya ng...
Pwede din, tsaka alam mo, yung crush ko si Kuya Luis.
Sino yun, te?
Asawa ng ate ko.
Te, kilabutan ka nga sa sinasabi mo.
Oo nga eh, pero di ko alam kung bakit. Kasi ang pogi niya tsaka ang sarap niyang tignan.
Bahala ka.
Uy, basta huwag kang maingay ha.
Sige, te, shut up na lang po ako.
Oh, Josh.
Oh, ate.
Luluwas nga pala ako ng probinsya ngayon.
Ah, bakit ate?
Eh, may aayusin kasi ako doon. Anihan kasi ngayon ng mangga ngayon.
Ganun ba? Um, gano'n ka katagal doon?
Mga isang linggo lang naman.
Ah, okay, sige. Mag-ingat ka doon ha.
Okay, okay. Sige.
Han!
Oh, Han.
Yung aircon, sira na naman. Ang init.
Hayaan, hayaan mo, Han. Pagbalik ko na lang, ha? Ayusin natin. Oh, sige.
Oh, sige, alis ka na ba?
Ah.
Hmm, mamadali ako, ha?
Sige, ingat ka ate ha.
Josh.
Ah, Kuya Luis?
Oh, ang init kasi sa kwarto ko dahil sira ang aircon. Pwede bang sa'yo muna ako tumabi?
Um, ah, sige, pwede naman kuya.
Salamat, Josh, ah.
Okay lang yun.
Kuya, anong ginawa mo dito?
Josh, sabay tayong maligo.
Ah, kuya, di kasi ako sanay na may kasabay ka- maligo eh.
Josh, ano ka ba? Pareho naman tayong lalaki.
Abe, mukhang blooming mo ngayon ah. Ano meron? Magkwento ka naman.
Ito na nga, ito naman parang nagmamadali. Alam mo ba, magkasabay kami maligo ni Kuya Luis.
Yung crush mo?
Oo!
<laughs> Ay, ang haliparot mo, te!
Ito naman parang itong ano, pero natatakot ako eh, baka, baka malaman ni Ate Karen, tsaka baka magalit yun.
Hindi naman malalaman ng ate mo. Wala na yung ate mo, di ba? Go, te, push mo yan.
Ikaw talaga. Pasok! Ah, Kuya.
Josh, pwede na ba akong tumabi sa'yo?
Um, pwede naman.
Ah, okay lang ba na pag matulog ako, wala akong damit? Mainit kasi.
Ah, ganun ba? Sige, ikaw bahala.
Josh,
Kuya?
alam mo ba? Tingin ko, hindi na ako mahal ng ate mo eh. Wala na kasi nangyayari sa amin. Alam niya kasi, alam niyang ganito ako. Na isa akong bakla. Pero, nirespeto niya yun at minahal niya ako.
Diyos, alam ko eh, kung paano mo ako tignan, paano mo ako hawakan. Kung may gusto ka sa akin, may aaminin din ako sa'yo.
Ano yun?
Gusto din kita. Pero masasaktan kasi si Karen.
Alam ko po, naintindihan ko yun.
Diyos,
Kuya?
yung, yung nangyari sa atin ah, kalimutan mo na lang yun. At huwag mo na, huwag, huwag na huwag mo sasabihin sa ate mo.
Oo, kuya. Huwag kang mag-alala.
Karen? Ano nangyari sa'yo?
Han,
Ikaw umiiyak.
may sasabihin ako.
Ano yun? Ano nangyari?
Huwag kong magagalit. Buntis ako.
Ha?
Nagka-boyfriend kasi ako sa probinsya. Han. Han.
Ate! Ba't mo ginawa yun? Ate! Sobrang bait ni Kuya Luis! Ba't mo siya sinasaktan? Ate, may aminin pala ako sa'yo. Gusto ko si Luis. Pero... Pero ikaw ang mahal niya.
Mabait si Luis. Hindi niya ako niloko. Pero kung mahal mo siya, maiintindihan niya yun.
Ate. Luis, pasensya ka na. Kung pwede, tigilan lang natin to. Kasi, mas mahal ko yung ate ko. Hindi ko kayang iwan yung ate ko. Tsaka, salamat. Kasi, naging totoo ka at tapat. Sorry.